Tahimik ang bukid pero gabi-gabi may naririnig silang mga yabag. May nawawalang mga hayop. May mga trabahador na hindi na nakakauwi. At tuwing madaling araw, may nilalang na gumagala sa mga taniman, hindi ito tao at hindi rin hayop. Isang sinaunang nilalang na matagal nang ginising at ngayon ay nagbabalik para maningil. Ito ang kwento ng haciendera at ng nilalang na nagtatago sa anino ng mais. Sa unang tingin, walang kakaiba sa bukirin ng hasyenda. Malawak ito, luntian, at tila perpektong larawan ng katahimikan sa probinsya. Ngunit para sa mga matagal nang naninirahan doon, may itinatagong lihim ang lupaing ito, isang katahimikang tila ba may bumabalot na paningin, laging nagmamasid. Tuwing dapit hapon, nagsisimula nang mag-iba ang ihip ng hangin. Ang dating malamig na simoy ay nagiging parang hininga ng isang nilalang na hindi mo makita. Ang mga dahon ng mais ay nagsasayawan kahit walang hangin, at ang mga ibon ay biglang tumitigil sa pag-awit. Minsan, isang bagong tauhan ng hasyenda ang nagtangkang manatili ng mas gabi pa sa karaniwan. Gusto raw niyang tapusin ang pag-aani para mas madali kinabukasan. Ngunit habang papalubog ang araw, nagsimula na siyang makaramdam ng panlalamig. Wala namang ulan, ngunit parang may hamog na bumabalot sa kanyang balat. Bigla rin siyang nakarinig ng kaluskos, hindi lang isa, kundi parang maraming paa na lumalakad sa tuyong lupa. Nang silipin niya sa pagitan ng mga tanim, wala siyang nakita. Ngunit ang damdamin ng hindi nag-iisa ay nanatili. Kinabukasan, sinabi niya ito sa ilang katrabaho. Imbis na magbiro, naging seryoso ang mga mukha ng mga nakatatanda. Isa raw iyon sa mga palatandaan, ang biglaang katahimikan ng kapaligiran, ang kaluskos na tila wala namang pinanggagalingan, at ang malamig na hanging parang dumadapo sa bato. Kapag ganyan na ang pakiramdam mo, sabi ng isa, umalis ka na. Ibig sabihin, pinagmamasdan ka na niya. Hindi niya alam kung totoo o biro lang ang mga iyon, pero hindi na siya muling nagpaiwan ng ganoon kalate. Sa gitna ng araw, tila wala namang kakaiba sa lugar. May araw, may ingay ng mga manggagawa, may amoy ng lupa at pawis. Ngunit iba raw talaga kapag sumapit na ang hating gabi. Isa sa mga tagalinis ng kubo ang nagsabing minsan, may narinig siyang kumakalabog sa bubong habang siya'y nagwawalis. Pag-akyat niya para silipin, wala siyang nakita, ngunit may naiwan daw na malalaking marka ng paa, hindi paang tao, hindi rin paang hayop. Parang pinagsamang kuko ng ibon at paa ng sanggol. Isa pang gabi, habang nagbabantay sa imbakan ng palay, napansin ng gwardiya na ang poste ng ilaw sa may bandang likuran ay biglang namatay. Ilang sandali lang, isa-isa nang namamatay ang mga ilaw sa paligid. Nang siya'y lumapit para silipin, may narinig siyang boses. Mahinang-mahina, parang bulong mula sa ilalim ng lupa. Sa akin ka na, paulit-ulit. Paulit-ulit.
Tiningnan niya ang paligid, pero wala siyang makitang tao. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, may anino raw na tila nakatayo sa tabi ng puno ng mangga, matangkad, baluktot ang likod, at may matang mapula. Sa mga bagong salta sa hasyenda, tila wala naman talagang dapat katakutan. Ngunit sa mga matagal nang naroroon, sa mga matatandang manggagawa, sa mga anak ng mga unang nagbungkal ng lupaing ito, alam nilang hindi basta tahimik ang paligid. May lumang kwento na raw tungkol sa isang nilalang na tagapagbantay ng bukid. Sinaunang aswang na minsang pinakiusapan ng mga ninuno upang bantayan ang ani laban sa magnanakaw. Ngunit habang tumatagal, hindi na lang daw ito lumalaban sa masasamang tao. Naghahanap na rin daw ito ng handog, ng laman, ng dugo, lalo na kapag walang alay na inihahain. Sa kabila ng mga paniniwala, nananatili ang tanong, bakit tila mas tahimik ang gabi sa bukid kaysa dati? Bakit tila mas madalas na ngayon ang pagkawala ng mga alagang hayop? At bakit, sa bawat paghakbang mo sa pilapil, parang may kasabay kang nilalang na hindi mo nakikita, ngunit nararamdaman mong nariyan lang sa likod mo, nakikinig, sumisinghot, at naghihintay ng iyong pagkakamali? Si Doña Consuelo ay isang matandang hasyendera na kilala sa buong bayan hindi lamang dahil sa lawak ng kanyang lupain, kundi sa kanyang pagiging tahimik at misteryosa. Bagamat mayaman, bihira siyang makipag-usap sa mga bisita o dumalo sa mga pagtitipon. Araw-araw, makikita siyang naglalakad sa kanyang mga taniman, tila may hinahanap o binabantayan. May dala siyang lumang pamaypay at suot ang makapal na belo tuwing hapon, kahit hindi naman maaraw. Sinasabi ng ilan na may dinadalang sumpa ang kanyang pamilya, at naipapasa raw ito sa mga babae ng kanilang angkan. Marami na ang nagtaka kung bakit kahit tumanda na si Doña Consuelo, nanatili siyang tila masigla, alerto, at bihira raw magkasakit. May ilan pang nagsabing nakikita siya tuwing alas dos ng madaling araw, naglalakad sa gilid ng bukid na tila ba may kinakausap sa hangin. Isa sa mga kasambahay ang minsang nagtanong kung bakit siya laging nagpupunta sa gitna ng maisan tuwing gabi. Hindi siya sumagot, bagkus ay tiningnan lamang ito ng matalim, at sabay sabing, may mga bagay kang hindi kailangang malaman. Minsang bumisita ang isang bagong agrikulturista upang suriin ang ani. Kasama siya ni Doña Consuelo habang nililibot ang taniman. Habang nag-uusap sila tungkol sa lupa at kalidad ng mais, bigla na lang siyang napahinto. Napansin daw niyang may iniwasang bahagi ng bukirin si Doña, isang parte na tila napakaitim ng lupa at wala halos tumutubong halaman. Nang tanungin niya ito kung bakit tila iniwasan nila ang bahaging iyon, muling ngumiti lamang si Doña at nagsabing, may mga parte ng lupa na hindi para bungkalin. Lupa na may sariling buhay. Nagsimula nang kumalat ang mga kwento sa mga trabahador.
Ilan sa kanila ang nagsasabing minsan nilang nakita si Doña sa may poso, nakikipag-usap mag-isa habang hawak ang lumang rosaryo na itim ang mga butil. Ang mas nakakatakot, nang suriin ng ilan ang kihis na inilagay sa imbakan ng kagamitan, may naitalang footage ng isang matandang babae na palakad-lakad sa gilid ng kamera, kahawig ni Doña. Ngunit tila mas matanda at may mas matinding tikas. Nang ipakita ito sa kanya, sinabi lang niyang i baka anino lang yan. Huwag na ninyong pakialaman. May isang driver ng traktora ang nagkwento ng karanasan niya habang nag-aayos ng makina sa gitna ng gabi. Bigla raw siyang nakarinig ng tunog ng mga yapak sa tuyong lupa. Paglingon niya, nakita niya si Doña, pero ang mukha nito'y walang mata, at ang bibig ay waring nakangiti ng napakalaki, hanggang sa kanyang mga tenga. Pagpikit niya at muling pagdilat, wala na ito sa harapan niya, pero naroon pa rin ang mga bakas ng paa sa paligid. Hindi raw basta tao si Doña, ayon sa mga matatanda sa baryo. Isa raw siyang tagapagmana ng sinaunang kasunduan, isang alyansang nabuo noon pa mang panahon ng Kastila, nang ang unang aswang sa lugar ay hiningan ng tulong upang ipagtanggol ang bukirin mula sa mga tulisan. Bilang kapalit, ang pamilyang nagmamay-ari ng lupa ay kailangang mag-alay ng dugo tuwing ikalabing apat na buwan. Hindi hayop, hindi halaman, kundi tao, kadalasan ay mga trabahador o bisita na hindi na muling natatagpuan. May mga pagkakataong habang nagpapahinga ang mga tauhan sa silong ng lumang bodega, maririnig nila ang tila pagaspas ng pakpak ng isang dambuhalang ibon. Ngunit wala namang lumilipad. Minsan, may makikita silang anino na tila umuuga sa labas ng bintana, ngunit paglabas nila ay wala namang kahit sino. Iisa lang daw ang palaging nariyan sa mga ganitong pagkakataon, si Doña Consuelo, tahimik, matuwid ang tindig, at palaging may hawak na pamaypay na may ukit ng mga mukha sa gilid nito. Sa mga unang taon ng paninirahan ng ilang trabahador sa hasyenda, napansin na agad nila ang kakaibang pag-ugali ng mga alagang hayop. Ang mga manok, baboy at baka ay tila hindi mapalagay tuwing dapit-hapon. May mga pagkakataon na ang mga manok ay biglang nagsisigawan kahit walang nangyayaring kakaiba, at may mga baboy na tumatangging lumapit sa mga paliguan. Mas malala pa, may mga baka na tila ba laging nakatingin sa isang direksyon, sa may bandang masukal na parte ng bukid, at ayaw gumalaw kahit hilahin ng tali. Parang may nakikita silang hindi kayang makita ng tao. Isang gabi, isang binatang trabahador ang sumigaw mula sa kulungan ng baboy.
Nang dumating ang iba pang tauhan, nakita nila itong nanginginig habang nakapulupot sa isang poste. Ang mga baboy sa loob ng kulungan ay nagwawala, para bang may inaamoy o iniiwasan. Isa sa mga baboy ay walang buhay, nakatirik ang mga mata, at tila piniga ng isang napakalakas na kamay. Walang bakas ng sugat, walang kagat, ngunit para itong naubusan ng lakas, at ang liig nito'y parang naputol sa isang iglap. Walang ibang posibleng gumawa noon. Lalo na't nakasarado naman ang pinto ng kulungan at walang bakas ng kahit anong hayop sa paligid. May isa pang insidente na mas lalong nagpataas ng kaba sa mga trabahador. Isang umaga, natagpuan nilang wala sa pwesto ang isa sa mga kabayo. Hinanap nila ito sa paligid, iniisip na baka nakawala. Ngunit makalipas ang ilang oras ng pag-ikot, natagpuan nila ito sa gitna ng maisan, nakahandusay, wala ng buhay, at may mga sugat sa katawan na tila hindi gawa ng tao o hayop na kilala nila. Ang mga sugat ay hindi kagat, hindi rin hiwa, kundi parang mga bilog na marka na nag-iinit pa ang paligid. Isa sa mga tumulong sa paglilibing ng kabayo ang nagsabing may naaamoy siyang sunog na buhok at lupa kahit wala namang apoy. Hindi lamang mga alagang hayop ang nakakaranas ng panggugulo. Maging ang mga aso ng mga bantay ay nagiging mailap kapag dumidilim na. Minsan, tatlo sa kanila ang biglang nag-alisan mula sa kanilang kulungan at hindi na muling nakita. Sa parehong gabi, may narinig ang mga bantay na kakaibang alulong, hindi tunog ng aso, kundi parang halo ng iyak at tili na bumabalot sa buong taniman. Sa loob ng ilang minuto, parang huminto ang lahat ng ingay. Walang huni ng kuliglig, walang lagaslas ng dahon, at kahit ang mga palaka ay natahimik. Tanging ang alinggaw ng alulong ang nangingibabaw. May isa pang gabi na hindi malilimutan ng mga tauhan. Nagkaroon ng brownout sa buong hasyenda. Habang nagkakandila ang mga tao, may narinig silang mga kalabog sa likod ng mga kulungan. Pagpunta ng isa sa mga trabahador, nakita niya ang mga kambing na nagsisiksikan sa sulok ng kulungan, nanginginig. Isa sa kanila ay nakahandusay, at sa ilaw ng kandila, napansin niyang may likido sa liig ng hayop, itim, malapot, at may amoy na hindi maipaliwanag. Hindi dugo. Hindi tubig. Isa itong likidong tila galing sa isang bagay na hindi dapat umiral. Mula noon, bawat gabi ay nagdadala ng kaba. Ang mga trabahador ay natutong sabay-sabay matulog at huwag magpaiwan sa bukid ng nag-iisa. Tuwing gabi, binibilang nila ang mga hayop upang tiyaking walang nawawala. Ngunit sa kabila ng kanilang pag-iingat, patuloy pa rin ang mga pangyayaring hindi nila maipaliwanag. May mga hayop na nagkakasakit ng walang dahilan, at may mga pagkakataong makikita mong nangangatog ang isang baka habang nakatingin sa kawalan, tila ba may nilalang na hindi natin nakikita, ngunit malinaw na nararamdaman ng mga hayop.
Matagal nang may mga kwentong umiikot sa mga trabahador ng hasyenda tungkol sa isang matandang babala na paulit-ulit na sinasambit ng mga matatanda sa lugar. Tuwing may bagong empleyado o trabahador na darating, palaging may nagsasabi ng ganito, "Huwag kang lalapit sa hilagang bahagi ng bukid, lalo na kapag dilim na. Doon nakatira ang bantay ng lupa." Sa una, maraming hindi naniniwala. Iniisip ng ilan na bahagi lang ito ng mga panakot o ng pamahiin para hindi sila magpaabot ng trabaho sa gabi. Ngunit habang tumatagal, unti-unting lumalabas ang mga pangyayaring nagpapatibay sa babalang ito. Ang hilagang bahagi ng bukid ay hindi pangkaraniwang bahagi ng lupain. May bakod itong gawa sa mga luma at bulok na kawayan na kahit hindi sinasadyang mahulog o masira ay tila nananatiling buo. Wala ring nagtatanim sa parteng iyon at ang damo roon ay laging mataas kahit na tagtuyot. Ang mga punong naroroon ay hindi kilalang uri at may mga ugat na tila gumagapang sa ibabaw ng lupa. Ilang beses nang sinubukan ng mga bagong manggagawa na linisin ang lugar, ngunit palagi silang sinusumpong ng lagnat, pagkahilo o bangungot sa gabi. Sinasabi ng mga matatanda na ang lupa roon ay may kasaysayan, kasaysayang hindi dapat galawin. Isang lumang kasamahan ng Donya, si Mang Elias, ang minsang nagkwento sa mga trabahador habang sila ay nagpapahinga. Ayon sa kanya, noong araw, may isang grupo ng mga mangkukulam at babaylan na nagtago sa lupang iyon upang iligtas ang kanilang sarili mula sa mga mananakop. Gumawa sila ng kasunduan sa isang nilalang mula sa ilalim ng lupa, isang tagapangalaga na susupil sa sinumang lalapit sa kanilang sinasambit na sagradong lugar. Bilang kapalit, kailangang may manatiling buhay ang alaala ng kasunduang iyon at taon-taon may dapat ialay. Nang mawala na ang mga babaylan, naiwan ang nilalang. At hanggang ngayon, narito pa raw ito, gumagala sa mga taniman tuwing gabi, naghahanap ng lumalabag sa lumang kasunduan. Isa sa mga trabahador ang minsang nag-uwi ng isang piraso ng kahoy mula sa hilagang bahagi ng bukid. Maganda raw ito at planong gawing upuan sa kanyang kubo. Kinagabihan, bigla siyang nilagnat ng napakataas, nagsimulang magsalita ng mga salitang hindi niya alam, at umiyak ng walang dahilan. Ang kanyang asawa ay nagsabing tuwing madaling araw, naglalakad ito palabas ng bahay na tila wala sa sarili at kapag pinipigilan, nananakit at sumisigaw ng iibabalik ko na. Huwag mo akong kunin. Pagbalik ng kahoy sa dating lugar, saka lamang siya gumaling, bagamat hindi na siya muling bumalik sa trabaho. Ang mga matandang babae na dating naninilbihan sa bahay ni Doña Consuelo ay nagkukwento rin ng mga panahong may mga hindi kilalang panauhin na dumadating tuwing kabilugan ng buwan. Sila'y mga taong nakaitim, may mga palamuti sa katawan na gawa sa buto at kahoy, at hindi nagsasalita ni minsan.
Ang mga panauhin daw na ito ay hindi naglalakad gaya ng ordinaryong tao, tila lumulutang ang kilos, at palaging nagmumula sa direksyon ng hilagang bukid. Walang nakaalam kung sino sila at kung anong kaugnayan nila kay Donya. Ngunit tuwing aalis sila, palaging may nawawalang hayop o di kaya'y may trabahador na hindi na muling nakikita. May ilang beses din na kahit walang ulan, ang bahagi ng lupang iyon ay basang-basa, tila bagong diniligan o may likidong tumulo mula sa kung saan. Kapag hinukay, wala namang tubig sa ilalim, pero may amoy na masangsang, halo ng nasusunog na dahon, dugo, at luma ng karne. Ang mga taong makakadaan sa lugar na iyon, kahit sandali lang, ay nagsasabing parang may bumubulong sa kanilang tenga, malamig at mahinang tinig na hindi nila maintindihan, ngunit nagbibigay ng matinding kaba. Gabi ng kabilugan ng buwan nang maganap ang isa sa mga pinakatakot na pangyayari sa hasyenda. Isang trabahador na si Enrico ang naiwang mag-isa sa taniman ng mais upang tapusin ang kanyang trabaho. Alam niyang hindi dapat magpaiwan ng ganoong oras, lalo na't paulit-ulit na paalala ng mga nakatatanda ang umiwas sa bukid sa tuwing papalapit na ang hating gabi. Ngunit dahil sa kagustuhang makabawi sa mga araw na hindi siya pumasok, nagpasya siyang manatili kahit dilim na. Bitbit ang kanyang lampara, sumuong siya sa mga pilapil ng maisan na nooy unti-unti nang nilalamon ng dilim. Habang abala siya sa pag-aani, napansin niyang tila may naglalakad sa kabilang linya ng mais. Akala niya ay kapwa manggagawa lamang, kaya't sumigaw siya ng tihoy, "Ikaw ba iyan, Arman?" Ngunit walang tugon. Ang tunog ng yapak ay huminto sandali, tapos ay nagpatuloy, mas mabilis, mas pabigla. Kinabahan si Enrico, ngunit binaliwala niya ito. Pinilit niyang bumalik sa ginagawa, ngunit hindi niya maiwasang lumingon-lingon. Hanggang sa maramdaman niyang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok, hindi ito ordinaryong ihip ng hangin, kundi parang hininga mula sa likod niya. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang lampara at sinulyapan ang paligid. Wala siyang nakita, ngunit ang mga mais ay kumakaway na tila may dumadaang anino sa pagitan nila. Bigla niyang narinig ang isang tinig, mahina, pabulong, parang isang batang umiiyak, ngunit may kalakip na garalgal sa dulo. "Tulungan mo ako," sabi ng boses, paulit-ulit, nanggagaling sa ilalim ng lupa o sa mga tangkay mismo ng mais. Nabitiwan ni Enrico ang kanyang lampara sa takot, at sa sandaling iyon, ang liwanag ay tuluyang nawala. Nang madilim na ang paligid, doon niya napansin ang dalawang pulang mata sa di kalayuan, nagmamasid sa kanya, hindi kumikilos, pero malinaw na nandoon. Sa kanyang pagpapanik, dali-daling tumakbo si Enrico palabas ng maisan.
Habang tumatakbo siya, may mga yapak na kasabay niya, ngunit hindi tunog ng paa kundi parang mga kuko na humahagod sa lupa. Nakakarinig na rin siya ng tila pag-ungol, mababa at papalapit, parang hayop na galit at gutom. Tila nagiging masikip ang paligid. Ang dating tuwid na mga linya ng mais ay bigla na lang naging parang gubat, hindi niya alam kung saan ang tamang daan palabas. Ilang ulit siyang bumangga sa mga tangkay, nadapa sa mga ugat, at halos mawalan ng ulirat sa pagod at takot. Nang makalabas siya sa gilid ng taniman, duguan ang kanyang braso at may mga gasgas sa kanyang mukha. Ngunit ang mas kahindik-hindik ay ang marka na nakita sa kanyang batok, isang hugis mata, kulay itim, na parang nilagay gamit ang mainit na bakal. Hindi niya alam kung kailan ito napunta roon, pero mula noon, palagi na niyang nararamdaman na may sumusunod sa kanya. Minsan kahit nasa barracks na siya, naririnig niyang may humihikbi sa dilim. Hindi siya makatulog at tuwing dumidilim, sumasakit ang kanyang batok, parang may tinutusok na karayom sa kanyang balat. Ang kanyang kwento ay mabilis na kumalat sa buong hasyenda. Maraming natakot at ilang trabahador ang agad na nagbitiw sa trabaho. Ngunit may mga tumawa rin, hindi naniwala, sinabing bunga lang iyon ng pagod at imahinasyon. Ngunit ang mga mata sa dilim, ang boses sa hangin, at ang malamig na hiningang sumasayad sa batok, lahat ng iyon ay naranasan ng ilan sa mga sumunod na gabi. Ilang trabahador na ang nagsasabing habang sila ay naglalakad pauwi, pakiramdam nila ay sinusundan sila ng mga matang hindi nila makita, ngunit ramdam na ramdam nilang naroon, matyaga, at naghihintay lamang ng pagkakataong muli silang mapag-isa. Isang gabi habang payapang natutulog ang mga trabahador sa kanilang barracks, biglang nagising ang lahat sa isang malakas na sigaw. Mula ito sa may silangang bahagi ng hasyenda, malapit sa gilid ng maisan. Agad na nagtakbuhan ang ilan, dala ang mga lampara at itak, umaasang makakatulong sa sinumang nasa panganib. Ang gabi ay tahimik, ngunit sa hangin ay may kakaibang lamig, tila mas mabigat kaysa karaniwan. Ang mga kuliglig ay tumigil at kahit ang aso sa compound ay hindi nag-ingay. Parang pinilit ng kung anong puwersa ang katahimikan. Sa pagdating nila sa pinanggalingan ng sigaw, isang nakabukas na flashlight ang natagpuan sa putikan, nanginginig ang liwanag habang nakahandusay sa lupa. Sa tabi nito, isang pares ng tsinelas, isa sa mga gamit ni Arturo, isa sa mga pinakamatagal na manggagawa sa bukid. Wala siya roon. Wala ring senyales ng dugo o pakikipagbuno, ngunit ang lupa sa paligid ay may mga marka, hindi hakbang ng tao, kundi parang pinagapang na mabigat na katawan o hinila ng isang malaking bagay. Isa sa mga manggagawa ang napaluhod sa kaba, habang ang iba'y tulalang nakatingin sa kawalan. Agad na kinabukasan, nagsagawa ng paghahanap. Kinordon ang bahagi ng maisan kung saan nakita ang flashlight ni Arturo.
Gumamit sila ng megaphone, tinawag ang kanyang pangalan paulit-ulit, ngunit walang tugon. Ang ilang trabahador ay nagsabing noong gabing iyon, bago pa man ang sigaw, nakakita sila ng aninong gumagalaw sa pagitan ng mga tanim, mabilis, hindi normal ang kilos, at may kulay abong balat na tila kumikislap kapag natatamaan ng liwanag. Isa pang saksi ang nagsabing naamoy niya ang masangsang na halimuyak ng bulok na karne, at may narinig siyang tila pagaspas ng pakpak na hindi niya maipaliwanag. Pagkalipas ng tatlong araw, natagpuan ang isang bahagi ng katawan sa ilog, isang braso na may suot pa ring pulseras ni Arturo. Ngunit ang balat nito ay tuyong-tuyo, parang piniga ng lakas na hindi likas. Hindi siya kilala ng forensic team sa una, dahil kahit ang mga daliri ay parang napunit, hindi ginamitan ng kutsilyo, kundi binaluktot at nilaslas ng matutulis na kuko. Doña Consuelo ay hindi nagsalita tungkol dito, at mabilis na ipinahakot ang natagpuan para agad mailibing, na para bang may gustong itago. Simula noon, naging mas maingat ang mga natitirang manggagawa. Ngunit kahit anong ingat ang gawin nila, hindi pa rin nila maiwasang maramdaman na may mali. Sa gabi, naririnig nila ang mga yabag na tila hindi nagmumula sa sahig kundi sa kisam ng barracks. Minsan, tila may dumaraan sa bintana, isang aninong payat, nakayuko, na may mahabang buhok at kumikislot na mga kamay. Ang ilan ay nagsabing naramdaman nilang may humihila sa kanilang mga kumot habang natutulog, ngunit wala naman silang makita pagdilat. Sa kabila ng takot, pilit pa ring nagtatrabaho ang ilan. Ngunit hindi na muling pinayagan ng pamunuan ng hasyenda ang pagtatrabaho sa gabi. Ang maisan ay pinapalibutan na ng mga ilaw tuwing hapon at may mga bantay na nakaantabay. Gayunpaman, wala sa kanila ang gustong lumapit sa bahaging pinanggalingan ng sigaw ni Arturo. Tuwing alas diyes ng gabi, maririnig pa rin sa lugar na iyon ang mga kaluskos sa damuhan at paminsan-minsan ay tila may pino ngunit matinis na hikbi na sumasabay sa pag-ihip ng hangin. May isang trabahador na sinubukang mag-record ng gabi gamit ang kanyang cellphone. Pagkagising niya, nakita niyang patay na ang cellphone, pero nang i-charge niya ito kinabukasan, may isang audio file na hindi niya naalala na kinunan. Nang pinakinggan niya ito, halos walang marinig sa loob ng unang minuto, maliban sa mahinang yabag. Ngunit pagdating ng ikalawang minuto, may narinig siyang mahinang tinig, hindi pa sapat isa pa, sinubukan niyang burahin ang file, ngunit palaging bumabalik sa memorya ng telepono, at sa tuwing papatugtugin niya ito, palakas na palakas ang boses. Sa paglipas ng mga linggo matapos ang pagkawala ni Arturo, naging mas matindi ang kaba sa loob ng hasyenda.
Hindi na ito basta usap-usapan lamang, lahat ng manggagawa, mula sa mga tagapaglinis hanggang sa mga taga-ani, ay may kanya-kanyang karanasan ng kababalaghan. Ngunit ang pinakakakaiba at kinatatakutan ng lahat ay ang paulit-ulit na paglitaw ng isang nilalang sa bukid tuwing madaling araw. Hindi ito malinaw na nakikita, ngunit may mga pagkakataong sinasabi ng mga bantay na may naglalakad sa gitna ng mga tanim, isang figura na halos kalahating tao ang taas, payat, baluktot ang likod, at gumagalaw na parang palaka na nakatayo. Minsan, habang binabantayan ni Mang Lando ang imbakan ng mais, nakita niya sa di kalayuan ang isang anino na tila palapit ng palapit sa kanyang pwesto. Una'y inakala niyang tao, pero nang masipat niya ito sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niyang hindi normal ang hugis ng katawan nito. Ang mga braso ay mahaba, abot tuhod, at ang ulo ay nakatagilid, para bang wala itong liig. Hindi ito tumatakbo, hindi rin naglalakad ng diretso, parang gumagapang, ngunit nakatayo. Hindi niya naituloy ang pagtitig. Napaatras siya, hawak ang kanyang itak, ngunit bago pa siya makagalaw, ang nilalang ay biglang nawala. Wala ni kaluskos o yapak, tila nalunod ito sa hangin. Isang gabi naman, habang nagpapahinga ang ilang tauhan sa ilalim ng punong mangga malapit sa barracks, may narinig silang tila yabag sa damuhan. Nang tingnan nila, wala silang nakita, pero may bakas sa lupa, mga yapak na maliit ngunit may apat na daliri, at sa bawat hakbang ay may kasamang maliliit na gasgas sa gilid, na parang may buntot o matulis na bagay na hinihila. Nang sundan nila ang bakas, umabot ito sa likod ng lumang bodega. Ngunit imbes na matigil doon, ang mga yapak ay paakyat, tuloy-tuloy sa dingding ng bodega, na para bang ang nilalang ay gumapang paakyat sa pader. Simula nang mamatay ang tatlong kambing na sabay-sabay sa hindi malamang dahilan, pinatibay pa lalo ang seguridad sa paligid ng taniman. Ngunit kahit may mga ilaw at gwardya, hindi pa rin matigil ang takot ng mga manggagawa. Ang ilang nakapwesto malapit sa gilid ng bukid ay nagsasabing gabi-gabi, may tila humahaplos sa kanilang bintana. Hindi ito tao, ang kamay ay may mahahabang daliri, parang galamay ng puno, at may amoy itong parang lupa na hinaluan ng asupre. Kapag sinilip nila ito, wala silang makikita. Ngunit pagdating ng umaga, may mga marka ng galamay sa alikabok ng salamin. May isang batang tauhan, si Jomar, ang nagtangkang i-video ang nilalang. Naglatag siya ng cellphone sa ilalim ng isang sako ng mais at pinabayaan ito mag-record buong gabi. Nang suriin niya ang video kinabukasan, una ay wala siyang nakita kundi madilim na paligid. Ngunit bandang alas tres ng madaling araw, may aninong dahan-dahang lumitaw sa frame. Dahan-dahan itong lumapit sa kamera, mataas ang noo, puti ang mata, at waring nakangiti ang walang labing bibig. Paglapit nito, biglang namatay ang recording. Pagkatapos noon, nasira ang cellphone.
Kahit anong repair ay hindi na ito naibalik sa dati. Ang mga matatanda sa hasyenda ay tahimik lang. Hindi nila kinukumpirma, pero hindi rin nila itinatanggi ang presensya ng nilalang. Isang lola sa kabilang baryo ang minsang nagsabi sa isa sa mga manggagawa, "Alam mo ba kung bakit hindi tinayuan ng bahay ang gilid ng bukid na yan? Kasi hindi yan lupa ng tao. Matagal na siyang nariyan, bago pa itayo ang hasyenda, bago pa kayo ipinanganak. At kapag ginising mo siya, hindi siya titigil hanggang makuha niya ang gusto niya." Tuwing madaling araw, kapag tahimik ang paligid, sinasabi ng mga natitira sa hasyenda na may naririnig silang humahalik sa lupa, hindi ulan, kundi parang mga basang paa na naglalakad sa pagitan ng mga tanim.